Maligayang kaarawan, Ina ng Awa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Ina naming si Maria. Sa araw ng iyong kapanganakan, kami ay puspos ng galak at pasasalamat. Ikaw ang liwanag na isinilang upang ihanda ang daan para sa pagdating ng aming tagapagligtas na si Jesus. Sa iyong kababaang loob at buong pusong pagtanggap sa kalooban ng Diyos, kami ay humahanga at na-inspire. Sa iyong kaarawan, o mahal na Ina, kami ay dumudulog sa iyong ina na puso. Idalangin mo kami sa iyong anak, na kami rin ay maging bukas sa kalooban ng Diyos, na may pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Gabayan mo kami sa bawat hakbang, lalo na sa oras ng pangangailangan at pagsubok. Kalingain mo ang aming pamilya at ang buong mundo, upang maghari ang kapayapaan, pagkakaunawaan, at kabutihan. Salamat sa iyong walang sawang pagmamahal at pagkalinga. Maligayang kaarawan, mahal na Ina. Patuloy kaming umaasa sa iyong panalangin at pagkakalinga. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.